So yan, good morning po sa lahat. My name is RAN JOD. Ayan, sa mga hindi pa naka-follow dito sa aking page, follow nyo na para mabakasan din natin ang inyong Facebook channel. And syempre mga ka-idol, sa lahat po na merong payout na until now ay process pa rin. Huwag po kayo malungkot dahil ayan ay may pag-asa na pong makuha dahil yung sa aking payout po ay hanggang ngayon ay nakaprocess pa rin. So, di ko alam kung bakit ganon. So, kay Tomboy T V, ayan, mega shout out sa iyo, idol. Congratulations dahil nakuha mo na, nag-paid na, na sobrang tagal na niya inantay bago mag-paid. At ngayon ay na-paid niya na. Grabe, nasa three hundred thousand plus yun sa tingin ko. Grabe, ang nakuha niyang sahod kay Facebook. Grabe, congratulations. Malaki-laking pera yun at pwede mong pang negosyo talaga yan. So, ibig sabihin sa Facebook mga ka-idol ay pwede ka talaga maka-earn ng pang-business din. So, basta wag mo lang mga ka-idol, uh, damdamin ang mga nangyayari dito, mga glitch, uh, violation. So, dapat meron ka pang other source of income para once na magkaroon ka ng violation o tulad nitong mga uh, payout na hindi pa rin napipaid is hindi ka gaanong uh, maapektuhan dahil meron ka pang ibang income. Okay? So, sa lahat naman ng mga payout na on hold, ayan, on hold po, ayan. So, kaya siya on hold kasi hindi nyo pa na-target yung dapat targetin na payout. Dapat maka one hundred dollars pataas kayo kung gamit nyo ay bank account. Pero pag PayPal, alam ko twenty-five dollars is pinipaid na siya ni Meta. Pumapasok na sa inyong PayPal account. Pero pag bangko is kailangan one hundred dollars pataas. So kapag hindi umabot yan, on hold talaga yan. And then the last mga ka-idol, yung not payable. So ibig sabihin, not payable, hindi na talaga yan babayaran. Kumbaga saan mga ka-idol, parang forfeited na. So kumbaga parang gano'n or yun, gano'n, forfeited na kumbaga. So di ko alam kung bakit naging not payable. So pag not payable yan, di ko alam kung kayang gawa ng solusyon ng ibang mga content creator. Kaya nilang uh, maipa, kaya pa nilang i-ano yon, i-appeal para ma-paid. So di ko sure kung kaya nila yon. Kaya sa mga mga kapanood ng video na meron na not payable is di ko alam kung kaya ng iba na i-appeal pa rin yan para maging paid o bayar, ibayad sa inyo. Okay? Pero yung process tsaka uh, on hold is nagagawa pa po yan i-paid. So, napipaid pa po yan. Okay? Okay? Pag process, ibig sabihin, nasa proseso pa lang siya. Di ko alam kung bakit hindi pa rin siya pinipaid. Process naman na isang buwan, dalawang buwan na. And yung on hold, so pag na-target mo yung pinaka uh, target natin na one hundred dollars pataas is mapipaid po yan. Okay? Kaya, ayun, sa mga problema dyan, ayan, sa mga process pa rin, alam kong feelings mo, malulungkot ka talaga. <laughs> Kasi syempre, eh, sino ba naman ang hindi mangailangan ng ganyan, di ba?
And sa mga on hold, tuloy lang, upload ko ng mga mag-viral na video. So mahirap mag-isip na mag-viral na video. Kahit ako nahirapan din ako. Hindi gaya dati na sa more on tutorials talaga ako nag-viral ang mga video ko dati. Pero halos marunong na kasi lahat ng mga nag-Facebook, halos marurunong na. So ayaw na nila maka- makapakinig ng paulit-ulit na tutorials, <laughs> okay? So kaya tinigil ko na yung pagtuturo. So may mga ilan-ilan pa rin naman nagbibigay ako ng tips. Pero hindi na gaya ng dati, halos oras-oras nagbibigay ako ng tutorials video. Kasi mas maraming magagaling po talaga mga ka-idol. So ako is basic lamang mga turo ko para maisip ko kasi mas madaling matutunan ng uh, matatalino tsaka simpleng talino lang, o, di ba? <laughs>